Makikita nyo na ngayon, isa-isa ang ating mga hakbangers. Uunahin natin si Nanay Rosita. Titigan nyo na siya. Reveal!
Wow! Umiiling eh, oh.
Oh!
Yeah!
Oh!
Aba, may approve pa yan eh, oh.
Gusto mo yan? Gusto mo yan? Gusto mo yan?
Ay, kumaway pa ng dalawa eh.
Ay, gusto mo yan, ha?
Ay, sumasayaw ka pa eh.
Close! Para mabitin. Okay, baba na Nanay Rosita. Si Nanay Teresita naman ang ipapakita natin. Naku, Nanay Teresita, galingan mong emote ha? Kasi sumayaw-sayaw si Nanay Rosita. Parang na-attract sa kanya si Tatay Opong eh. Kaya kailangan magpa-attract ka din. Reveal! Oh, ay.
Oh, ay, umapprove rin eh.
Ay, oh, oh, ay.
Oh. Ay, ay, nako. Ay, sumayaw ng todo.
Ay.
Ay, nako, oh.
Oh, baka mawala, baka malaglag.
Kaya pang sumayaw. Oh, si tatay na-excite. Oh. Close. Nako, si Nanay Gracita. Ipakita mo na lahat, Nanay.
Yes.
Yung kaninang step mo, yung may pagluhod-luhod ka pa, itodo mo na to. Ready na si Nanay Gracita. Reveal!
Hey, let's go.
Ay! Ay!
Oh.
Ay, nako!
Oh!
Ay!
Oh! Sige, Nanay, mag-emote ka. Sige, pakita mo sa... Oh! Sayaw-sayaw natin ng konti yan. Yeah.
Hey, hey.
Ay. Oh. Ay, grabe, oh. Parang inaakit ka, oh. Parang, Opong, halika. Samahan mo ko, oh, Opong. Magpainit tayo ng takure. Close! Okay.
Magpainit ng takore.
Ng takure, sabay tayong maligo ng mainit na tubig. Ganyan. Hoy, bakit napakuskus ng mata si Tatay Opong? Ano pong naramdaman nyo? Mike po. Mike po, Tay. Tay, Mike po. Mike po, Tay. Okay.
Ayan na, ayan na.
Nakapag-iisip tatlo-tatlo.
Tatlo-tatlo.
Pare-pareho kung gustong maging mga kaibigan.
Yeah.
Kaibigan.
Gusto kanilang lahat, Tatay Opong.
Sama-sama na kaming apat.
Oh!
Oy! Apat eh.
Kala ko ba tinalikuran mo na ang tukso?
Kaya nga eh, wala ka telepono na eh.
Hindi.
Bakit sabay-sabay?
Kaibigan lang na. Tatay Opong, di ba? Kaibigan lang naman.
Kaibigan.
Kaibigan, di ba? Oo.
Kasi
Kompleto, mahjong nila, apat sila.
ayoko, Vice, na magkaroon ng sama na loob pag pumili ako sa ilang isa.
Oh, pero sige, tignan muna natin ngayon. Tignan natin, isa-isahin natin. Sasabihin, base sa mga naramdaman mo, sasabihin mo lang sa amin kung akyat o baba. Okay. Para kay Nanay Rosita.
Kaya si number 1.
Nanay Rosita, konti ngang tingin sa kay Tatay Opong. Oh.
Tatay Opong, tingin puro kayo dito. Yan, yan.
Oh.
Oh. Aba, iba yung ngiti mo ah.
Grabe yung ngiti.
Kumagat ang labi!
Iba yun.
Kumagat ang labi!
Taray naman, si BINI Maloi at saka BGYOJL. Yes. Para kay Nanay Rosita, akyat o baba?
Mike po, tatay.
Gamitin ang mic. Tatay ang mic.
Akyat.
Akyat!
Sana ni Nanay Rosita, oh.
Eh!
Yes. Eh, para naman sa pangalawa, kay Nanay Teresita. Para kay Bini Aya, yes. Tingin naman, and Bini, <laughs> BGYO Jello, yes.
Ito po, sir.
<laughs> Oh, oh!
Ay, ay, ako, ay!
Oy!
Ay, grabe! Grabe yung indayog, oh. Ha?
Hinete. Dating hinete.
Grabe si Nanay. Kayang-kaya pang bumuo ng menopause baby.
<laughs>
Na triplets.
Hinanay dating hinete.
Habol?
Oo, si Nanay, no, mukhang nakakapilay pa ng kama. Mukhang malikot matulog. Para naman kay Nanay Teresita, Tatay Opong, akyat o baba?
Akyat o baba?
Tatay, tingnan niyo po. Tatay, tingnan niyo po siya.
Akyat o baba?
Nasa sa inyo po yun. Kung gusto nyo paakyatin, kung gusto nyo pababain, akyat o baba?
Si number 2. Number 2 po, number 2.
Kay Teresita po. Tatay, sa kanya po, tatay.
Gusto nyo ba?
Akyat?
Taas!
Ano po? Akyat?
Ah.
Taas!
Taas!
Akyat! Akyat daw si Nanay Teresita.
Taas din daw! Ay.
Akyat!
Aha. Dalawa na yung bini.
Yes.
Dalawa na silang bini. Ng akyat.
Yes, dito na tayo. Okay, kay BGYO Akira and Esnyr.
<laughs> Bakit is there? Bakit is there?
Eh, kung walang pumili kay Esnyr dun sa mga kasama sa loob, pipiliin siya ng BGYO.
Ah. So, Bini, collab lang, ano, PBB?
Ha? Ah, Bini Gwen naman.
Ah, Bini Gwen.
Oo. Oo. Si Gwen, si Bini Gwen. Tatay, tingnan niyo si Tatay Nanay Gracita. Oh!
Oo.
Oh!
Ay, napapapikit pa eh!
Oh!
Ay, ano, sinasayawan kayo. Oh.
Ay!
Si nanay mukhang nagsusunog ng alpombra.
Bakit sinusulong? Ba't sinusulong?
Para kay Nanay Gracita, akyat o baba?
Akyat o baba?
Taas!
Akyat!
Tatlo yung umakyat eh.
Akyat! Pinaakyat nyo silang tatlo. Kalimitan po, or usually, isa lamang ang pinipili niya ay isa lamang. Pero dahil lahat kayo gusto nyong maranasang muling makipag-date, gusto nyong maranasang maaliw, malibang, matuwa, sumaya, tumawa, at kiligin, ganun din naman si Tatay Opong, di ba? Ba't di mo ibigay sa kanilang tatlo ang pagkakataon na yon? At dahil Father's Day, bibigyan ka namin, Tatay Opong, ng pagkakataon na makakilala ng tatlong bagong kaibigan.
Wow!
I-date mo silang tatlo, tigi-tigi sa okay ba sa'yo yun, Joyce?
Okay na okay!
Happy ka ba doon, Opong?
Okay na okay!
Happy ba ang madlang people doon?
Yeah! Yeah!
Kaya naman, Tatay Opong, isayaw mo na isa-isa sila. Step in the name of love, meet Rosita!
The name of love.
Ayan. Naku, mukhang babawi na yung telepono kay Joyce.
Eto, tatay, tatay, Tatay Opong. Ito po yung mga bulaklak. Ayan.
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 Isa-isa mong ibibigay.
Tay, pakitulak. Ay, tay, tay, hindi.
Oh, kabila, kabila.
Yung kabila, yung isa na kung mababagsak, mamamatay tayo.
Kabila.
Tulak mo.
Ayan.
Opo.
Ay!
Oh my God.
Hoy!
Grabe naman halik yun!
Agree.
Grabe ah. Tatay, ang bilis mo naman, tatay.
Grabe. Sa puntong ito, nakita po natin na sinipsip ng janitor fish ang isang kangkong.
Ay, grabe na pala ha.
Strangers in the night,
Oh.
Iba ang yakap.
exchanging glances,
Ay! Ay,
Yes.
wandering in the night.
grabe naman talaga siya.
Isayaw mo na sila isa-isa, tatay, go!
What were the chances we'd be sharing love before the night was
Baka ilang hakbang lang ang pagitan mo sa taong nakatadhana para sa'yo dito sa Step in the Name of Love.
Step in the name of love. Magbabalik pa ang our show, our time is
Our time, it's
It's
showtime.
showtime.
Something in your eyes
time!
Oh, next naman, next.
was so inviting, something in your
Up.
Ay, nagmano.
smile was so exciting, something in my heart told me I must
Hindi.
Oh, next, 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 next.
have you.
Next, next.
Next.
Next, next.
Next.
Oh. Kay Nanay Gracita. Oh, Gracita.
Ah.
<laughs>
Two lonely people, we were strangers in the night.
Yeah.
Up to the moment when we said our first hello,
Parating na po yung pare.
Oh, iba,
Magbabasbas lang.
little did we know.
iba si